Narito na ang Veritas Editorial, ang paninindigan ng Veritas 846 sa mga napapanahong usapin sa bansa. Pakinggan si Reverend Father Anton CT Pascual, ang radyo ng Simbahan. Veritas Editorial.
Mga kapanalig, higit sa pagpapakain at pagbibigay ng lugar para maligo at matulog sa mga kapatid nating nabubuhay sa lansangan, ang pagbabalik sa dignidad ng tao ang pangunahing layunin ng Arnold Janssen Kalinga Center sa lungsod ng Maynila. Ito ay dahilan kung bakit ginawaran ng kapitapitagang Ramon Magsaysay Award ang nagtatag ng Kalinga Center na si Father Flaviano Antonio Villanueva o mas kilala bilang Father Flavie. Isa si Father Flavie sa tatlong tatanggap ng prestisyosong parangal para sa tinaguriang Nobel Prize o Nobel Peace Prize of Asia. Kasama niya kinikilala ang foundation ng Educate Girls Globally, isang organisasyong nakabase sa India na nagsusumikap para makapag-aral ang mga batang babae. Sa ganitong paraan, matatakasan nila ang kamangmangan at makakamit ang kanilang potensyal bilang tao. Ang isa pang awardee ay si Shahina Ali mula naman sa bansang Maldives. Bibigyan siya ng parangal para sa walang pagod niyang pangangalaga sa kalikasan, lalo na sa yamang dagat. Sa bansa niyang unti-unting nanganganib sa mga epekto ng urbanisasyon at epekto ng climate change. Balikan natin si Father Flavie. Hindi malayo sa karanasan ni Father Flavie ang karanasan ng mga kapatid nating isinasantabi. Sa murang edad, nalulong siya sa paggamit ng ipinagbabawal na gamot. Ngunit natuklasan niya ang landas na inilaan sa kanya ng Panginoon. Nag-volunteer siya bilang isang lay missionary sa Bicol. Sumali siya sa Society of Divine Word noong 1998 at naging ganap na pari noong 2006. Bitbit ang kwento ng kanyang pagbabago. Itinalaga ni Father Flavie ang kanyang sarili sa pag-aabot ng kalinga sa mga kababayan nating walang masilungan, nagugutom, nagkakasakit, at itinataboy. Sa tulong ng mga taong naniniwala sa misyong sinimulan niya, isinabuhay niya ang nasa Mateo 25:35 hanggang 36. Nakita niya ang Panginoong nangungusap sa mahihirap. Ako'y nagugutom at ako'y inyong pinakain. Ako'y nauuhaw at ako'y inyong pinainom. Ako'y isang dayuhan at inyong pinatuloy. Ako'y hubad at ako'y inyong dinamitan.
Maliban sa pagpapakain, kapanalig, at pagpapatuloy sa mga kapatid nating nabubuhay sa lansangan, masidhi rin ang pagtulong ni Father Flavie sa mga pamilya ng mga biktima ng madugong giyera kontra droga. Sa pamamagitan naman ng program Paghilom, sinasamahan ni Father Flavie ang mga naulilang pamilya sa kanilang laban para sa katarungan. At hindi lamang adbokasiya ang kanyang ginagawa. Bilang isang pari, pinahahalagahan ni Father Flavie ang dignidad maging ng mga pinatay. Salamat sa suporta ng mga naniniwala rin sa dangal ng tao anuman ang kasalanan kanilang ginawa. Naipatayo ang dambana ng paghilom, ang kauna-unahang memorial columbarium para sa mga biktima ng walang habas na patayan sa ngalan ng huwad na kapayapaan at katotohanan. Batid ni Father Flavie na maging ang pagkapalibing ay mabigat sa bulsa ng mahihirap. Kaya kahit man lamang sa huling hantungan ay mabigyan sana ang kanilang namatay na asawa, kapatid, anak o tatay ng disenteng mapaglilibingan. Hindi madali ang krusadang ito ni Father Flavie. Marami siyang death threats na natanggap at patuloy na natatanggap. Sinampahan pa siya at ang isa pang pari ng kasong sedisyon sa kalaunan ay napawalang bisa na. Katulad ng ibang nasa pananagutan sa batas ang nagdaang administrasyon, hindi ligtas si Father Flavie sa mga batikos, siyempre. Pero higit na mahalaga para kay Father Flavie ang paniniwalang sinuman, kahit pa ang mga iniwan at isinasantabi ng lipunan, ay may karapatang mabuhay ng may dignidad. Ito ang nagbibigay sa kanya ng pag-asa. Ito ang nagbibigay sa kanya ng lakas ng loob. Ito ang nagbibigay sa kanya ng kahulugan bilang isang pari. Mga kapanalig, maging inspirasyon sana para sa lahat at pati sa mga katulad nating alagad ng simbahan ang pagsusumikap ni Father Flavie na dalhin, ipadama ang kalinga ng Diyos dito sa lupa. Congratulations at mabuhay ka, Father Flavie. Mga kapanalig, sumainyo ang katotohanan.
Inyong napakinggan ang Veritas Editorial. Ugaliing pakinggan ang Veritas Editorial kasama si Reverend Father Anton CT Pascual. Veritas Editorial.